Sa malamig at madilim na kalangitan sa Kursk, umugong ang mga drone ng Ukraine sa himpapawid ng Russia. Isang tumpak na pag-atake ang nagpasiklab sa isang transformer sa Kursk Nuclear Power Plant o Kursk NPP na nagdulot ng naglalagablab na apoy at makapal na itim na usok na tumakip sa abot-tanaw. Ang mga hinintay na sistema ng depensang panghimpapawid ng Russia, kabilang ang S-400 at Pantsir S-1 radar, ay walang nagawa laban sa maliliit ngunit nakamamatay na mga anino na ito. Noong ika-24 ng Agosto, kasabay ng ika-34 na araw ng kalayaan ng Ukraine, naglunsad ang Kyiv ng matapang na pag-atake na nagtatarget sa puso ng infrastruktura ng enerhiya ng Russia, ang Kursk NPP. Hindi lamang ito ganti sa walang humpay na pag-atake ng Russia sa power grid ng Ukraine. Ito ay isang matapang na pahayag. Hindi lamang depensa ang ginagawa ng Ukraine, kaya rin nitong tumagos sa pinakamatibay na depensa ng Russia. Paano nga ba naganap ang matapang na operasyong ito? Ang pag-atake sa Kursk NPP ay naging rurok ng estratehiya ng paghihiganti ng Ukraine. Mula noong 2022, sinira ng Russia ang mahigit kalahati ng power grid ng Ukraine na nagtatarget sa mga thermal at hydroelectric plant at nagbanta sa Zaporizhzhia NPP, ang pinakamalaking pasilidad ng nuklear sa Europa. Tumugon ang Kiev sa pamamagitan ng paggamit ng sariling taktika ng Russia laban dito na tumama sa estratehikong imprastruktura ng enerhiya na ang Kursk NPP na nagsusuplay ng 20% ng kuryente sa gitnang Russia bilang pangunahing target. Ang pag-atake sa Araw ng Kalayaan ng Ukraine ay may simbolikong bigat na nagbibigay diin sa hindi natitinag na determinasyon ng Kiev laban sa Moscow. Noong Hulyo 2025, kinilala ng militar na katalinuhan ng Ukraine o HUR ang Kursk NPP na matatagpuan 59.7 kilometro mula sa hangganan ng Ukraine bilang isang estratehikong target. Sa kabila ng mabigat na proteksyon mula sa mga unit ng depensang panghimpapawid ng Russia, kabilang ang S-400, Pantsir S-1, Nebo-M radar at Kolchuga, natuklasan ng HUR sa tulong ng mga satellite imagery ng NATO at mga operatiba sa lupa ang isang kahinaan. Ang mga depensa ng Russia ay nakatuon sa mas malalaking banta, habang ang maliit na radar cross-section ng UJ-22 drone at mababang paglipad na mas mababa sa 101 metro ay nakaiwas sa pagtuklas. Ang patag na kapatagan at manipis na kagubatan ng Kursk ay lalong nakatulong sa palihim na paglapit ng mga drone.
Sa mga lihim na base sa Sumy at Chernihiv, naghanda ang mga inhinyero ng Ukraine para sa operasyon. Pinili nila ang UJ-22 Airborne na nilagyan ng 22 kilong High Explosive Fragmentation o HEFRG warhead, GPS/INS anti-jamming guidance at ang Leleka 100 reconnaissance drone na may saklaw na 101 kilometro at 2 oras na oras ng paglipad. Ang plano ay may tatlong yugto: pagsisiyasat at pagjamming, pangunahing pag-atake at pagtatasa ng pinsala. Upang makagambala sa mga depensa ng Russia, nag-deploy ang Ukraine ng 50 murang FPV drone mula sa silangan at timog habang naglunsad ng mga cyber attack na nagtatarget sa mga control frequency ng Pantsir S-1. Ang mga drone control station na nakatago sa mga bunker malapit sa Sumy ay gumamit ng mga FPV screen at ligtas na satellite link na ibinigay ng Estados Unidos. Alas 8:30 ng gabi sa oras ng Kiev noong ika-23 ng Agosto, naging abala ang base ng Sumy sa ilalim ng takip ng dilim. Ang temperatura ay 13.5 grados Celsius, malinaw ang kalangitan na may bayayad na hangin na 4 na kilometro bawat oras, perpektong kondisyon para sa mga UAV. Sa isang nakakubli na bukirin, 25 binagong truck ang nagsilbi bilang mga mobile launch platform. Bawat isa ay may dalang apat na UJ-22 drone. Isang kabuuan ng 100 drone ang inihanda, ngunit 20 lamang ang napili para sa pangunahing misyon na ang iba ay nagsilbi bilang mga backup o decoy. Ang mga drone ay inilunsad alas 9 ng gabi, lumilipad sa V-formation sa pagitan ng 50 at 78 metro upang maiwasan ang Nebo-M radar. Ang 59.7 kilometrong paglalakbay patungo sa Kursk NPP ay tumagal ng 25 minuto sa bilis na 161 kilometro bawat oras na ang mga drone ay gumagalaw sa kurbadong landas at iba't ibang altitude upang samantalahin ang mababang burol at manipis na kagubatan. Kasabay nito, 50 FPV drone ang inilunsad mula sa Chernihiv alas 9:05 ng gabi na may dalang mga peking warhead at lumilipad sa 198 metro upang maakit ang atensyon ng radar. Sa pagpapalabas ng malakas na radar signal, sadyang ipinahayag nila ang kanilang presensya.
Sa Kursk, natuklasan ng Kolchuga radar ang mga FPV drone na nagdulot ng alerto. Ang mga kalapit na unit ng Pantsir S-1 at S-400 ay na-activate na bumagsak ng 30 FPV drone sa loob ng 15 minuto na nagdulot ng labis na pagkaabala sa mga depensang panghimpapawid ng Rusya. Alas 12:10 ang madaling araw sa oras ng Moscow noong ika-24 ng Agosto, 20 UJ-22 drone ang pumasok sa himpapawid ng Kursk, 10 kilometro mula sa Kursk NPP. Hinati sa apat na grupo ng lima, lumipad sila sa 50 metro at 150 kilometro bawat oras upang mapanatili ang mababang radar profile. Ang Grupo 1 na pinamunuan ng drone na UJ-22-017 ay nakatakdang tamaan ang transformer para sa reactor BLG-3, isang critical na target na 198 metro mula sa pangunahing reactor na nagbibigay ng kuryente sa mga cooling at control system. Ang mga Grupo 2 at 3 ay umikot sa planta sa pagitan ng 3.1 at 5 kilometro, handang tamaan ang mga pangalawang target tulad ng mga backup power station o auxiliary control. Ang Grupo 4 ay nagsagawa ng pagsisiyasat gamit ang mga infrared camera sa isang Leleka 100 drone upang magpadala ng real-time na datos sa Sumy. Sa puntong ito, natuklasan ng mga depensang panghimpapawid ng Russia ang mga anomalya. Ang Nebo M radar na nakaposisyon 15 kilometro mula sa planta ay nakakuha ng mahinang blips, ngunit ang mga cyber attack ng Ukraine ay nagdulot ng pagkagambala sa mga control frequency ng Pantsir S-1 na nagputol sa komunikasyon sa pagitan ng 1RS2-1E radar at 2A38M cannon sa loob ng 7 minuto. Ang isang unit ng Pantsir S-1 sa isang mababang burol na 5 kilometro mula sa planta ay na-activate ang radar nito, ngunit tatlong FPV drone lamang mula sa silangang decoy wave ang natuklasan. Samantala, ang mga UJ-22 drone ay lumapit na dumudulas sa lupa at nagtatago sa ilalim ng manipis na mga canopy ng kagubatan at maliliit na lambak. Alas 12:15 ng madaling araw, naabot ng Grupo 1 ang 5 kilometro mula sa target. Ang UJ-22-017 Na may dalang 22 kilong HE frag warhead ay naprogram upang sumisid ng tumpak sa transformer, isang 10 metrong mataas na istrukturang bakal na tumitimbang ng ilang tonelada na kumikinang sa ilalim ng buwan. Sinubaybayan ng mga operador sa Sumy ang mga feed ng infrared camera na nagpapakita ng barbed wire, watchtower at mahinang ilaw ng reactor. Ang UJ-22-27 ay bumaba sa 40 metro upang maiwasan ang Kolchuga radar na na-distract ng mga FPV drone mula sa silangan. Ang GPS-INS system nito na tumpak hanggang 2 metro ay nagpapanatili ng katatagan sa kabila ng electronic jamming ng Russia. Alas 12:20 ng madaling araw, ang mga grupo 2 at 3 ay umikot sa hilaga at hilagang kanluran ng planta na nanatili sa 3.1 kilometro upang makagambala. Dalawang drone sa grupo 2 ay umakyat sa 101 metro na nagpapalabas ng mga pekeng radar signal sa pamamagitan ng onboard jammers na muling itinuro ang Nebo M radar patungo sa hilaga. Lumikha ito ng 3 minutong gap sa air defense grid na nagbigay daan sa Grupo 1 na makalapit ng hindi natutuksan. Ang UJ-22-017 ay bumilis sa 180 kilometro bawat oras na nagsimula ng isang 45 degring pagsisid alas 12:24 ng madaling araw. Ang FPV camera nito ay malinaw na nagpakita ng transformer, isang kumikinang na masa ng bakal sa teknikal na lugar. Ni-lock ng mga operador ang target na ang GPS/INS ay nagsisiguro ng tumpak na katupakan. Alas 12:25 ng madaling araw, natuklasan ng isang Pantsir S-1 radar malapit sa planta ang UJ-22-017 na 50 metro lamang mula sa target. Ang unit na nasa mababang burol ay nagpaputok ng 2A38M cannon ito sa 5,000 putok bawat minuto. Ngunit ang bilis at kalapitan ng drone ay nagdulot ng kawalan ng bisa ng kanyon. Alas 12:26 ng madaling araw, tinamaan ang UJ-22-017 sa kaliwang pakpak, ngunit sumabog ang 22 kilong HE frag warhead nito sa ibabaw ng transformer, 198 metro mula sa pangunahing reactor. Ang pagsabog ay lumikha ng isang 10 metrong bola ng apoy na ang mga shockwave ay nayanig ang lugar, sira ang transformer at nagdulot ng mga lokal na sunog.
Ang mga apoy ay umakyat ng 7 metro na may makapal na itim na usok na tumakip sa kalangitan ng Kursk. Ang mga debris mula sa drone at transformer ay nagkalat sa 50 metro na nagdulot ng pinsala sa mga kalapit na cable at pressure valve. Kaagad pagkatapos ng pagsabog, na-activate ang automatic fire suppression system ng planta alas 12:26 na segundo ng madaling araw na nag-spray ng mataas na presyon ng tubig mula sa mga fixed nozzle sa paligid ng technical na lugar. Ang mga bombero mula sa Kurchatov, 3.1 kilometro ang layo, ay naalerto alas 12:27 ng madaling araw at nag-deploy ng limang truck ng bombero na may 30 tauhan. Gumamit sila ng espesyal na foam upang maapula ang apoy na nakatuon sa lugar ng transformer. Ang apoy ay nakontrol na alas 12:56 ng madaling araw, ngunit ang usok ay nanatili ng 2 oras na bumuo ng isang haligi na daan-daang metro ang taas na nakikita mula sa malayo. Ang mga natitirang drone sa Grupo 1 at 2 ay nakatanggap ng retreat signal mula sa Leleka 100 alas 12:28 ng madaling araw, bumaba sa 30 metro at bumalik sa Ukraine gamit ang mababang burol upang maiwasan ang radar. Ang Grupo 3 na nakatakdang tamaan ang backup power station ay natuklasan ng Nebo M alas 12:29 ng madaling araw. Tatlong drone ang binaril ng S-400 na 48N6 DM missile na bumiyahe sa Mach 14 na may saklaw na 250 kilometro, ngunit dalawa ang nakatakas sa pamamagitan ng mababang paglipad sa isang lambak na 7 kilometro mula sa planta. Ang Grupo 4 ay nagpatuloy sa pag-ikot sa 500 metro gamit ang mga infrared camera upang i-record ang apoy at usok. Ang datos ay ipinadala sa Sumy sa pamamagitan ng ligtas na satellite na nagbibigay ng ebidensya ng pag-atake. Ang cyber attack ng Ukraine sa mga control frequency ng Pantsir S-1 ay nagdulot ng pagkagambala sa komunikasyon ng depensang panghimpapawid ng Russia mula alas 12:25 hanggang alas 12:32 ng madaling araw. Naantala nito ang S-400 na nakaposisyon 15 kilometro ang layo mula sa pagkoordinasyon ng buong tugon.
Ang 56 na minutong operasyon na may 20 minutong climax sa Kursk NPP ay nakakita ng maraming drone na binagsak ng Russia, ngunit hindi bababa sa isang UJ-22 ang nakapasok sa mga depensa na tumama sa transformer. Ang mga sakripisyong FPV drone na walang dalang warhead ay halos nawala, ngunit nagtagumpay sa pag-overload sa Kolchuga at Nebo M radar na nagbigay daan sa tagumpay ng UJ-22-017. Ang pag-atake sa Kursk NPP ay nagkaroon ng makabuluhang ngunit maingat na binalak na mga kahihinatnan na idinisenyo upang makamit ang mga stratehikong layunin ng hindi nagdudulot ng sakuna sa nuklear. Ang transformer, na critical para sa mga cooling at control system ng reactor bilang 3, ay nasira na nagpababa ng output ng reactor mula 1,000 megawatt sa 500 megawatt. Naabala nito ang kuryente sa mga pasilidad ng industriya at militar ng Kursk na nagpapahina sa logistic ng Russia. Ang mga antas ng radyasyon ay nanatiling ligtas sa 0.2 microsievert bawat oras na kinumpirma ng International Atomic Energy Agency o IAEA sa pamamagitan ng remote monitoring. Kinondena ng Russia ang pag-atake bilang terorismong nuklear na inakusahan ang Ukraine ng paglabag sa mga internasyonal na kombensyon sa kaligtasan ng nuklear, kabilang ang Kombensyon sa Kaligtasan ng Nuklear noong 1994 na sinasabing sadyang tinarget ng Kiev ang sensitibong infrastruktura upang maghasik ng panik. Gayunpaman, ang mga akusasyon ng Russia ay dumating sa gitna ng sarili nitong kampanya laban sa infrastruktura ng enerhiya ng Ukraine. Mula noong 2022, tinarget ng Russia ang mga thermal, hydroelectric at Zaporizhzhia NPP na pasilidad ng Ukraine na sinakop ang huli at nagdulot ng mapanganib na mga insidente, kabilang ang mga power cut na nagbanta sa kaligtasan ng reaktor. Sinira ng mga pag-atake ng Russia ang mahigit 50% ng grid ng Ukraine na nag-iiwan sa milyong-milyong tao na walang kuryente, tubig o init sa panahon ng malupit na taglamig na nagdulot ng krisis sa enerhiya sa Ukraine.
Ang tumpak na pagtarget ng Ukraine sa transformer, na kritikal ngunit hindi sentral sa kaligtasan ng reaktor, ay umiwas sa sakuna na fallout. Ipinakita ng pag-atake ang detalyadong kaalaman sa layout ng Kursk NPP na malamang mula sa mga operatiba o satellite imagery ng mga kaalyado. Tinanggihan ng Center for Countering Disinformation ng Ukraine o GCD ang mga claim ng Russia na terorismong nuklear na iginiit na ang pag-atake ay hindi nagtatarget sa mga reaktor. Si Pangulong Volodymyr Zelensky sa kanyang talumpati sa Araw ng Kalayaan ay nangako na ang Ukraine ay gagawa ng lahat upang protektahan ang mga pambansang interes at tumugon sa lahat ng larangan, na nagpapahiwatig na ang mga ganitong pag-atake ay mahalaga para sa estratehikong balanse. Ang pag-atake sa Kursk NPP ay isang turning point sa salungatan ng Russia-Ukraine na nagpapahiwatig sa Moscow na kung kaya nitong tamaan ang mga pasilidad ng enerhiya ng Ukraine, kabilang ang Zaporizhzhia NPP, kaya rin ng Kyiv na gumanti laban sa mga estratehikong target ng Russia. Ipinakita ng pag-atake ang kakayahan ng Ukraine na tumagos sa mamahaling depensang panghimpapawid ng Russia gamit ang maliliit, murang UAV na naglantad sa mga kahinaan ng mga sistema tulad ng S-400 Triumph at Pantsir S-1. Ang mga sistemang depensang panghimpapawid na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar na idinisenyo para sa mga fighter jet, ballistic missile o malalaking target ng radar ay napatunayang hindi epektibo laban sa UJ-22 Airborne na nagkakahalaga ng humigit kumulang 550,000 piso na may radar cross-section na mas mababa sa 0.01 metro kwadrado. Ang tagumpay ng Ukraine sa mga murang drone, cyber tactic at decoy ay nagpakita na ang inobasyon at flexibility ay maaaring malampasan ang advanced na teknolohiya. Ang pag-atake ay nagpalala ng tensyon, lalo na sa Araw ng Kalayaan ng Ukraine, sa gitna ng mga diplomatikong pagsisikap tulad ng iminungkahing ceasefire ni Pangulong Donald Trump. Maaaring dagdagan ng Russia ang mga pag-atake sa imprastruktura ng Ukraine, kabilang ang Zaporizhzhia NPP na nagdudulot ng panganib sa karagdagang eskalasyon ng salungatan.
Gayunpaman, napatunayan ng Ukraine na kaya nitong tamaan ng malalim sa Russia ng may katupakan, na nagdudulot ng presyon sa mga sistema ng enerhiya at militar ng Moscow at nagpipilit sa Russia na muling ilaan ang mga mapagkukunan mula sa silangang harapan ng Ukraine upang protektahan ang mga pasilidad tulad ng Kursk NPP. Ang superioridad ng mga drone ng Ukraine mula sa Bayraktar TB2 hanggang sa UJ-22 at FPV laban sa mga depensa ng Russia ay nagmarka ng teknolohikal at estratehikong tagumpay. Itinampok nito ang pag-asa ng Russia sa mamahalin at luma na mga sistema ng depensang panghimpapawid na hindi angkop para sa maliliit na drone. Malamang na dagdagan ng IAEA ang pagsubaybay sa parehong Kursk at Zaporizhzhia NPPs upang maiwasan ang karagdagang mga insidente, ngunit ang kapayapaan ay nananatiling mailap habang parehong panig ay nagpapalakas ng mga retalyatoryong pag-atake. Ang pag-atake sa Kursk NPP ay hindi lamang isang militar na pag-atake, kundi isang paalala na handa ang Ukraine na harapin ang Russia sa bawat larangan, mula sa mga larangan ng digmaan hanggang sa infrastruktura, upang ipagtanggol ang mga interes nito at kontrahin ang agresyon ng Moscow.